Ayos! What is up mga pare ko? Yun, meron tayong ginagawa dito na Suzuki minivan na DA64V yung model niya. So ayan. 2 weeks na siya nandito ngayon dahil nga medyo nahirapan tayo sa paghahanap ng pyesa para dito kasi nga ang sira nito mga pare ko ay turbo mismo. And yun nga, nabaklas ko na yung turbo. Yun, natanggal na natin kaya nga natin nalaman na turbo nga talaga yung sira nito. And yung Suzuki minivan nga pala na to mga pare ko ay 660cc lang. So napakababa lang, below 1000cc lang siya. And yun nga, may turbo siya. Surplus nga pala to from Japan. And ang may-ari nga pala to mga pare ko ay kapatid ko. Dinala niya dito to dahil nga ipapacheck lang dapat yung turbo. Kasi nga nung una ko rin nakita to, napansin ko nga dun sa air filter niya. So kunin natin air filter. Ito yung air filter niya mga pare ko. Ayan. O, di ba? Puro langis na. Ito yung una ko napansin dito, pero syempre dahil nga sa bago pa lang naman to sa kapatid ko, so sabi ko palitan na lang ng air filter. So yun nga, bagong palit na rin kasi to. Kumbaga pangalawang palit na to is naging ganito pa yung itsura. Ayan, nagpuro langis siya. Napansin niya rin dito na yung langis nagbabawas. So madalas na pagka bumabiyahe siya, nagdadagdag pa siya lagi. So hindi normal yun mga pare ko, kumbaga sa makina. Babawas man ng langis yung makina, pero konting-konting percentage lang yun ng langis, hindi kagaya nito. Sobrang abnormal talaga nung pagbabawas ng langis ito. Hindi, napansin ko pa nung sinilip ko yung turbo ay may leakage siya ng langis. So talaga nagduda na ako na baka turbo na rin talaga yung maproblema. So yun nga, yun, binaklas natin yung turbo. Yun nga, nakita natin na grabe na yung langis doon sa loob, sa may intake side. Pero yung sa may exhaust side naman ng turbo is walang naging problema. So ginawa natin, pinull down natin yung intercooler. Yan. So ayan, kababalik lang ng bumper niyan, pero pinull down na namin yung intercooler niya. Dahil yung mismong intercooler, pati yung mga hose ng intercooler ay punong-puno siya ng langis. Doon ako nagtaka sa intercooler niya dahil parang doon na yata napunta lahat ng langis. Then yun, pakita ko sa inyo yung turbo mismo. And ito na nga pala yung turbo mga pare ko. Yan, kung makikita nyo, kalas-kalas na yung turbo. Gusto ko lang sa inyo ipakita yung mga parts at yung parts na nagkaroon siya ng problema. So dito, mapapansin natin na kinain niya na yung surface nito. So kinain na to ng itong turbine pin. Ayan. So ayan, na-scratch na yung Dulo niya. Yan, kinain na. Then pakita ko rin sa inyo yung mismong cartridge. So ito yung cartridge na sinasabi mga pare ko, yung turbo cartridge. So dito kasi, actually pwede pa itong gamitin mga pare ko kung may nabibili lang sana na repair kit. Kaso wala talaga tayong makitang repair kit. So gusto ko lang sa inyo ipakita kung ano lang yung naging problema nito. Naging problema lang nito ay itong pinaka bushing ring niya o yung piston ring, yung parang sa piston ring. Yan. Ito lang yung naging problema sa kanya. Yan. Medyo malaki na yung clearance niya kaya yung langis nakakalabas na rito. Pero dito naman sa exhaust side, exhaust side to mga pare ko ha. Ito yung intake side. Pero pinakamalalang may leak dito ay itong intake side. Dito talaga nagmula lahat na leakage ng engine oil. So ganito kasi yung nangyari dyan. Yan, balik natin to. Yan, kung mapapansin nyo, sira na rin yung sa loob na bushing ring o yung pinaka piston ring niya. Yan, malaki na yung clearance. Oh. Maalog na talaga siya. Dito kasi, di lang alog na pa ganito. May alog na rin kasi siyang pa ganon. Kumbaga, may ganyan na rin siyang alog. Hindi lang dito. Kasi nga, palitin na yung pinaka bushing ring niya. Ito. And then, syempre, palitin na rin ng bushing sa loob. So, mas maganda sana to kung may available na repair kit. Kaso nga, wala talagang repair kit. Meron man akong nakikitang cartridge o yung ganito lang mga pare ko. Yan. May mga nakikita ako sa online nito at saka sa ibang seller na ganito lang yung cartridge lang para palitan lang natin tsaka salpak. Kasi ang brand kasi nito ay IHI and then yung part number niya is BZ62. So karamihan lang ng cartridge na nakikita ko sa online tapos dun sa mga seller sa Facebook ay BZ59. Dun sa magtatanong bakit kakabitan ko siya ng turbo ngayon na BZ59 kasi nga salpakan din naman siya. Actually plug and play lang siya. Ang pagkakaiba lang naman nila mga pare ko sa BZ59 tapos BZ62 ay itong diameter na to. Yan. Kaya pag bumili man ako ng cartridge na pang BZ59, so hindi rin siya kakasya dyan. Yan. Yan. Pati dito magkakaroon sila ng problema. Dito sa exhaust side. Yan. Kasi nga hindi naman sila sukat ng diameter niyan. Kaya yun ang pagkakaiba ng BZ62 tsaka BZ59. So although na sa isang buong turbo ay papasok siya dyan, papasok sa unit natin. Kasi nga isang buo siya. Pero kung gagamitin natin yung body ng BZ62 dun sa BZ59 na cartridge, is hindi siya pwede mga pare ko. Kaya yun, bumili na lang tayo ng isang buong BZ59 na turbo. Kasama na talaga yung body, hindi lang siya cartridge. So pakita ko sa inyo. Sa box nga pala ito yung mga kasama. Yan.
May mga kasama siyang stainless gasket. Yan, kasama na yan. Tapos iba pang mga gasket pa dito na dito sa loob. And then ito yung pinaka-unit natin. Yan. Yan. Kung makikita nyo rin sa model niya ay BZ59. So ayan. Pero plug and play lang din siya doon. So yun nga, gaya ng sabi ko sa inyo, ang pagkakaiba lang naman ng BZ59 tsaka BC62 ay itong diameter na to. Diameter ng cartridge. Dahil nga sa wala tayong mabiling cartridge ng BC62, eh, hindi naman natin pwedeng ilagay yung BC59 sa BC62 na body. So bumili na lang tayo ng buong turbo na BC59. Para in case na masira ulit, bibili na lang tayo ng cartridge lang. Yung pinakaganito lang mga pare ko. So mas mura yan pag cartridge lang yung binili nyo. So ayun, may body na tayo ng BC59. So alin man sa dalawa na yan yung masira, pero wag naman sana syempre. Butas na nga yung bulsa eh. Alin man sa dalawa na yung masira at ano man sa dalawa na yun ang may available na cartridge, so pwede agad tayo makabili. Kasi nga parehas mayroon na tayong body ng BC62 at saka BC59. Ayan. So ito yung brand new natin. Okay. And kung mapapansin nyo rin, tinanggal ko na yung mga tornilyo. Kasi yung mga tornilyo dito dati is tatanggalin nyo lang. So tatanggal na natin. Tatanggal na natin yung mga tornilyo rito kasi ililipat natin dito sa bagong turbo natin. Okay. So kagaya ng mga ganito. Tinanggal na natin and then ililipat natin dito sa bagong turbo. So yun lang gagawin natin ngayon. Pinakita ko lang sa inyo. In-explain ko lang din sa inyo kasi nung una kasi naguguluhan din ako sa dalawang turbo na to. Kasi nga akala ko kung na parehas sila plug and play is parehas din sila ng cartridge. Buti na lang di ako naka-order ng cartridge ng BC59 kasi dapat dito ko ilalagay. <laughs> Yung pala hindi pa pala kakasya. Baka hindi man siya kakasya, baka mas malaki pa to. So hindi ko alam kung sino ang mas malaking diameter sa dalawa na to. Hindi naman natin pwedeng tanggalin to kasi nga bago pa. So yun, balik na lang natin yung mga tornilyo at saka tong mga tubing ng turbo. So yun ang kakabit natin ngayon. And ito nga pala yung catalytic converter natin. So yun, okay, assemble na natin at ilagay na natin yung mga bolt na dapat ilagay.
Okay na. Naikabit na natin lahat at saka nahigpitan ko na rin. And ready to kabit na tong mga to. So yun, ipakita ko lang din sa inyo yung mga pagkakabitan pa nito para mas makita nyo rin. And ito pala, isa sa tagal kong hinahanap nito. Wala na nga rin ako mabiling ganito rin. So ito yung tornilyo na nagkakabit dito sa turbo tapos dun sa exhaust manifold. So ito yung isang piraso na naputol nun nung tinanggal ko. Yan, naiwan na siya dito sa dati nating turbo. So actually dyan ako nagtagal talaga dahil sa kakahanap ng tornilyo na to. Okay lang din yan.
So ayan, ready ready na. Ikakabit na lang natin yung turbo. Baka nga hindi ko na rin mapakita sa inyo kung paano ko ikakabit yung turbo kasi nga, ayan, bukod sa nag-uumpisa na siyang umulan, is one man army lang tayo, nag-iisa lang tayo dito. So yun naman ay wala namang, kumbaga kung paano mo naman siya binaklas, ganun mo rin naman siya ibabalik. So kagaya nito, nandito lang yung mga tornilyo. Ito yung nagsusupply ng langis dito sa turbo natin. Ayan. Ayan. Yung oil line na to. Okay, so kabit na lang natin. Papakita ko na lang sa inyo pagka naikabit na natin. Right.
Ayun mga pare ko. After ng ilang suot, ilang ahon, ilang suot, ayan. Naikabit na natin yung turbo ngayon. So ayan, naibalik na natin lahat, pati yung mga vacuum. And final checking na lang ako nung mga hoses na mga natanggal. And yung mga hose pang iba dun sa ilalim, yun na lang. And suot tayo sa ilalim para mas makita nyo rin. Final checking na tayo.
Alright mga pare ko. So ayan na nga mga pare ko. Dito tayo sa ilalim. So naikabit na natin lahat. Ang di na lang naikakabit dito ay yung catalytic converter natin dito. So pwede na nga itong paandarin eh. Kaso wala pa yung catalytic converter natin. So yan, naikabit ko na lahat. Lahat nito. Ito yung oil return, fuel line, and then itong coolant natin, yung coolant line na to. Yan, naibalik na natin lahat. Pati itong heat blocker plate na to. Yan. So mapapansin nyo lang, nasira na siya kasi nga nasira na yung tornilyo, din na natin natanggal. So ang ginawa natin, pinunit na lang natin tong heat blocker plate na to. Yan, para lang matanggal. So nakabitan din naman natin, naibalik din. Kaya lang naman natin sinira yan para matanggal. Kasi nandito sa ilalim yung nagdudugtong sa turbo tapos tong exhaust manifold eh. So ayan mga pare ko. Okay na. Ready to start na lang to. Itong catalytic converter na lang. Yan, ito yung dugtungan. Alright. So final checking, okay naman. Wala nang nakakalimutan. Mahirap yung may makalimutan tayo dito. <laughs> Alright, so update ko na lang kayo. Pagka naikabit ko na yung catalytic converter, yan na lang din naman ang kulang.
So yun mga pare ko, okay na. Tapos na. Tapos na natin ikabit yung turbo. And then nakapagsalin na rin ako ng laman ng radiator natin. So for now, ang nilagay ko muna ay distilled water. Yan, makikita nyo. Distilled lang muna yung nilagay ko kasi on testing pa lang tayo. Tsaka bukod dun, pagka naging okay naman yung mga kinabit natin, syempre sabay, kumbaga flashing na rin yung mangyayari niyan. Itatapon na rin natin yan. Okay, natapos din tayo. So ito yung coolant natin. Ayan, naka-ready na rin yan. Diyan lang natin nilagay. And nagpalit na rin ako ng air filter. Ayan, makikita nyo. And nagdagdag na rin pala ako ng langis. Whew. So ito ngayon, magkakaalaman. So nag-checking na ako. Wala na akong nakakalimutan. And kung meron man akong nakalimutan, sana naman eh yung minor na lang. Kumbaga hindi makaka-apekto dun sa pagpapaandar natin ngayon. Ayan yung ating turbo. Okay. So linisin lang natin to. At masyadong makalat. Okay, susi natin. So hindi pa talaga to napapaandar. After 2 weeks. Ngayon pa lang natin papaandarin. Kakabit ko lang ng baterya. So yun. Oh, kinakabahan ako ah. <laughs> Okay.
Alright. Ayan, cold start. And then wala tayong check engine ngayon. Oh, napakatahimik. Alright. Okay. Yan yung cold start natin. Cold start indicator. Okay. Checking lang tayo. Baka may na-miss tayong kabit dito pero wala na. Ilang beses ko na chinek to. Okay, dito sa radiator natin. Okay, kailangan natin magdagdag. Dagdagan natin ng distilled. Okay, nagsali na tayo. So ito na yung distilled natin. Ayan, napakaganda. Tapos na rin tayo mag-bleed. Kaya ayan, walang kabula-bula. And then balik tayo dito sa makina. Ayan. Yan yung makina natin mga pare ko. Napakagandang umandar. Napakatining. Ayan, so nawala na rin yung cold start natin. Ayan oh. Ayos. Ang ganda. Ayan. Ina-acceleration ko lang. Ayan. Okay na okay. Dito sa turbo, wala naman tayo nakikitang something o anong mga leaking dito. Dito sa tambucho. Ayan, wala rin kausok-usok. Okay, dito naman, okay na okay din. Woo, ayos.
<laughs>
So, ayan, ang ating RPM, pababa na yan. Bumababa pa siya. Pero tignan nyo yung makina natin, napakaganda.
Nak, napakatahimik ah. <laughs>
Syempre. <laughs>
Walang kaingay-ingay, maingay pa yung electric fan. <laughs>
Syempre naman. Bago turbo ba naman eh. <laughs> So ayan mga pare ko, na-solve na natin yung problema natin sa turbo. Ayan. Tagumpay na tagumpay naman tayo. Okay. Final checking lang talaga tayo dito. Siyempre gusto lang din natin makasure kung baka mamaya may leak para o may problema yung turbo natin, para kung sakaling may problema is may kukoncern pa natin sa pinagbilan. Pero ngayon naman eh, okay na okay.
Okay, yung ating distilled. Pagkatapos niyan, pwede ko nang i-flashing yan mga pare ko. Para malinis na, may lagay na natin yung coolant natin. Ayan mga pare ko, okay na. Naisampa na natin siya, tsaka na-testing na rin. So ayan, pwede na natin isara to. Pero ipa-flashing ko pa dyan yung Wilkins pagkatapos. Okay, ito yung ating makina mga pare ko. Napakatahimik ko. Yan yung ating RPM. Okay. Tagumpay yung pagkakabit natin ng turbo. Okay mga pare ko. Sana may natutunan kayo dun sa pagkakabit natin ng turbo na yan. Nga pala, gusto ko lang din i-share sa inyo na yung turbo ng DA64 series ay may tatlong klase yan. Isang BZ57, yung tinatawag nating Hitachi, tsaka yung BZ62, yung IHI, and then yung mga replacement natin na VC59. Pero yun naman is plug and play lang din sa lahat. Ang pagkakaiba lang talaga nila is yung diameter ng cartridge. Kaya hindi siya pwedeng kunin yung cartridge din ikabit sa magkakaibang part number. So pero yun, okay na okay pa rin. Pero yun, at least naging tagumpay naman yung pagkakabit natin ng turbo dito sa DA64V ng kapatid ko. So ngayon, pwede nang bumalik ulit sa kalsada to. Ayan, yung ating idle, napakaganda. So yun mga pare ko, maraming maraming salamat sa panonood. And kung may katanungan kayo, tanong lang kayo. Pagka pwede naman natin sagutin sa comment section is sasagutin natin yan. Pero ngayon, kahit papaano naging okay yung pagkakabit natin ng turbo. Alright, maraming maraming salamat sa panonood mga pare ko. Kung nagustuhan nyo yung channel na ito, kung nakaabot kayo, please like and share. And pa-follow rin ako sa FB page natin. Tsaka pa-subscribe ako sa YouTube channel. Alright.